Mapagpalang araw mga kapaders! Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Balik adventure tayo ulit mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas singko na ng hapon. Aalis na rin kami. Diyan lang kami sa malapit matising paglaot dahil gale warning ang Polillo Island. Signal number one mga kapaders, sakop kami. Diyan lang kami sa paglabas ng pisaan dahil malakas ang habagat mga kapaders. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification para kayong updated sa aking bawat upload. Abang-abang lang sa pagdive. Naroon, nakapana kagad si Kadabis Rico ng malaking surahan mga kapaders. Binamano kagad. Kasisid-sisid pa lang namin ang timano nakapana ng malaking surahan. Ayos na ito, panimula mga kapaders. Maganda ang sampul ng bahurang ito. Hindi naglabo kahit malakas ang dagat. Ako naman ang maghahanap ng isdang mapana. Ito, mataas na bahura mga kapaders. Hanapan ko ng isda at baka mayroon. At na ito, taligbago, malapad mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Malapad na taligbago ito mga kapaders. Ayos na itong dagdagan. Siya nga pala sa nagko-comment po dyan. Na ito na po mga kapaders. Hindi ko hinarangan ang aking logo. Yung date natin bawat upload, saka yung year, at saka yung oras mga kapaders. Na ito ko papa. Maliit pa ito. Pasusuotin ko muna at baka makita ng kasamahan ko ni Kadebis Rico, baka kuwain. Ayun, sumuot din mga kapaders. At plan tayo ng ibang mga pana. Uy, na ito, manitis o sarmuliti mga kapaders. Nakadapa sa buhangin. Mm-hmm. Ayos na itong pambinta. Pang-ulam natin hahanapin mga kapaders. At dahil malakas ang dagat, kailangan natin ng ulam. Aalisin ko na sa pana ito. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon, taligbago. Nasa butas. Ating lalapitan. Mm-hmm. Pangalawang pa natin mga kapaders, taligbago na naman. Ayos na ito. Kahit taligbago, masaya na kami. Ang importante, may pambintang kaunti, saka may pangulam laang sabaw ng aking inakay. Hanap ulit tayong isda. Naroon, manitis ulit mga kapaders. Nakadapa sa buhangin. Mm-hmm.
Diyan ko pa sa parteng buntutan mga kapaders. Dahil itong manitis ito, ang laman na ito, malambot laang. Pag sa parteng katawan, sa may parteng ulo, nakakapunit. Hanap ulit tayo, naroon, sniper. Atin lalapitan, sana mahuli ko ito mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na ito. Sana may kasamahan pa itong sniper na ito sa buhanginan. At para mahuli ko pa ang kasamahan na ito. Tiyaga-tiyaga lang tayo kahit malakas ang dagat mga kapaders. Hindi man kami kasi nung kalayuan sa tabi laang, malapit laang. At na ito, sniper ulit mga kapaders. Malapad na naman. Mm-hmm, nakaharap sa atin. Kaya minat ako mga kapaders. Ayan na yung bahura. Nagtawid kami ng kabilang bahura. At dun sa isa kanina, medyo mahina ang panain. Awang ko lang sa bagong bahurang ito. Dito, hanap tayo ulit mga kapaders. At na ito, malaking bukaw. Masarap itong sabawan mamaya pag-ahon. Yun, maamo lang pati. Mm-hmm, malapad na rin ito mga kapaders. Estimate ko dito mga two hundred grams na ito. Apat na gabi hindi kami nakalaot din. Dahil dito sa amin kaya, malakas ang habagat, malaki pang alon. Dunlok mga kapaders. Medyo ngayon nagkarakalma man. Hanap ulit tayo. Naroon sa unahan na naman. Malaking manitis mga kapaders, timbungan, isdang may balbas. Ito yung taga-buhangin na manitis. Uy, tumalikod. Mm-hmm, nakabunot ulit mga kapaders. Ulitin ko na naman. Mm-hmm, di ka na dyan makakatakas. Ayos na itong pandagdag. Para meron tayong pambigas bukas ng umaga pag ito na ibenta. Salamat Lord na marami na naman. Hanap na naman tayong isda. Tiyaga-tiyaga lang. At na ito, bibiya mga kapaders. Mm-hmm. Sigurado na ito. Ito ay mabuksak aking inakay. May ihawin mga kapaders. O bibiya or tibos. Hanap ulit tayong isdang mapana dyan sa parteng unahan. Naroon may nakasuot mga kapaders. Anong isdain kaya ito? Dito sa kabilang butas ating ikutan. Na ito yung parteng ulo, isda. Mm-hmm, malaking kanuping or bukawin mga kapaders kung tawag sa amin. Ito ang isdang masarap na sinabawan. Paborito ito ng mamimili sa amin ang isda. Masarap daw ito sinabawan. Hanap ulit tayo. Naroon sa unahan, may mas malaki mga kapaders. Kanuping ulit na naman. Pasiguruhin ko. Mm-hmm. Uy! May danggit mga kapaders lumabas. Dalawa pala iyon. Ay, buti. Maamo lang mga kapaders, hindi lumayos yung danggit. Dandahanin ko itong isda. Ayun! Lalo tumago yung danggit. Huli ka sa akin. Ikakasa ko muna ang pana mga kapaders. At para mapana ko rin yung malaking danggit. Kinasa ko na ang pana. At na ito yung danggit, hindi lumayas mga kapaders. Hindi ko makita ang dulo ng pana. Na ito na.
Mm-hmm. Yun, tinamaan din mga kapaders. Salamat Lord. Malaking kanuping at malaking danggit ang magkasama sa butas. Ayos na itong pandagdag, kwartang linaw na ito. Tuwa naman ang buyer bukas ito mga kapaders, may panlako naman siya sa bayan. Ganito kalaking kanuping sa kadanggit ang kuha sa amin, one thirty ang kilo. Na ito pa, danggit mga kapaders. Mm-hmm. Hindi pa nadubol. Dalawang danggit yan mga kapaders. Ayun, sinisang ko si Krebs Rico lumapit sa akin. Oh, lumabas sa butas mga kapaders. Ay, goodbye. Mahilap na mga kapaders. Mabagal lumapit sa akin si Krebs Rico kaya kung nakalapit kagad, mahuli sana yun bago lumabas sa butas. Sa yung isang danggit mga kapaders, malaki pa naman parehas. Naroon, nahuli rin ni Kadabis Rico mga kapaders yung isang danggit na katakas kanina. Buti at bumalik, talagang mapahuli pa. Malapad pa naman mga kapaders. Ayos yung panderdagdag. Na ito yung huli ni Kadabis Rico, arimuhan na rin. Hanap ulit tayo mga kapaders. At na ito pa, manitis or saralmulitin na naman. Mm-hmm. Uy, nakapunit mga kapaders. Ulitin ko at huminto sa unahan. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Di ka na makakatakas. Ayos itong pandagdag. Hanap na naman tayong isdang mapana dyan sa parteng unahan. Tiyaga-tiyaga lang tayo at na ito, nasa corals, nakasuot. Mm-hmm. Kauser or liglig mga kapaders. Pangulam ito namin na naman bukas. Dahil yung buyer talaga ayaw bumili mga kapaders kahit anong pilit namin. Bayain na kung ayaw bumili, pangulam na laang iyon. First class pa mga kapaders. At na ito, may isda, lapu-lapu. Mm-hmm. Kwartang linaw na ito. Malaking grouper mga kapaders. Wag laang makabunot. Dinouble rubber ko mga kapaders. At para persado ang salida ng paa natin. Sikip lang sa butas na ito na, malabas na rin mga kapaders. Kwartang linaw na ito, makita ninyo mga kapaders kung anong klaseng grouper ito. Yun, yung may mga paltak na itim ito mga kapaders. Ito yung mahal na lapu-lapu. Kung sa buhay ito ang kilo ay one K. Pero pinana ko mga kapaders. Papatakan na ito one fifty ang kilo sa amin. Katumbas na ang dalawang kilong bigas. Uy, namimirsa mga kapaders. Gustong tumakas. Pero nakalampas ang ating pana sa kabila ng katawan. Hanap ulit tayo. Dito sa mga butas-butas ating silipin. Baka may nakasuot na isda. Na ito, timbungan. Mm-hmm. Isdang may balbas mga kapaders. Ito ang isdang timbungan na taga-Bahura. At yung isang klase na pana ko, taga-buhangin talaga yung mga kapaders. Maraming klase kaya ang timbungan. Hanap ulit tayong isdang mga pana mga kapaders. Diyan sa unahan, naroon nakasuot, lapu-lapu.
Mm-hmm, pang-ulam ito. Ayos to mga kapaders. Pinapana ko na rin ito at pang-ulam. Kaysa man sa lipasan, sayang mga kapaders, malaki pa naman. Yun mga kapaders, madaming bukaw. Atin lalapitan at mamana tayo. Ay, medyo maliit pa mga kapaders. Akala ko malaki na baga. Marami sanang bukaw ito mga kapaders. So dami. Ayan, mamo pa naman. Lumalapit sa lingas ang ating flashlight. Ayan, nagdapa na sa buhangin. At kung malaki na yan mga kapaders, jackpot sana sa pang-ulam, bukaw na yan. Hanap lang tayo ng ibang mga pana. Wag na yun, medyo maliit pa. Na ito, surahan na laang, malaki. Ay, masuot pa. Huwag ka lang sumuot dyan. Dito ka lang sa akin. Mm-hmm. Pandagdag pambenta. Isdang paborito ng lahat mga kapaders, surahan. Masarap pa itong inihaw, lalo pag mga dalawang kiluhan, isang kiluhan. Katamtaman ang lasa mga kapaders. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan. Pakita mga isda. Na ito sa butas may nakasuot. Sibungin mga kapaders, lapu-lapu. Mm-hmm, tinamaan man. Gitik mga kapaders, wag lang makabunot. Uy, nakabunot nga. Ulitin ko. Mm-hmm. Patay na ito mga kapaders. Sibungin orsono. Lapu-lapu, kwartang linaw na ito. Kapresyo ito ng grouper na pana ko kanina. Hanap na naman tayong isda. Na ito, manitis. Kulay dilaw na manitis ito mga kapaders. Mm-hmm, pambinta. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Minsan kaya pangon ito mga kapaders, marami itong magkakasama. Awang ko lang ngayon. Ating hanapan, baka mayroon lang kasamahan. Na ito, may nakasuot. Pangulam uli mga kapaders. Mm-hmm, gitik na naman, kauser or liglig. Ayos, buyer, ayong bilhin. Kaming ulam na ito. First class pa kaming ulam ngayon. Hanap na naman tayo ng isda. Diyan sa parteng unahan uli. Na ito, may nakasuot, lapu-lapu. Mm-hmm, tinamaan man. Anong isdahin kaya ito? Oy, liglig uli mga kapaders, gitik na naman. Pang-ulam na naman. Sana magdagan pa ito at apat kayo magpaparte. Hanap ulit tayo. Wala dito mga kapaders, na ito may nakasuot. Oy, pambinta, malaking kanuping ito. Nakatalikod lang sa atin. Double rubber. Mm-hmm. Lagatak dyan mga kapaders. Iba talaga pag double rubber, persadong maigi. Kulang na lang magtimo sa bato. Ayots. Yun lang. Mga kabunot mga kapas, dadakutin ko ito. Baka makatakas, sayang. Mamaya paghinto. Huminto ka na dyan. Dadakutin ko mga kapaders. So, mga kabunot na. Ay, malikot na masyado. Yun, huminto rin. Dakutin ko na ito. Yun. At baka makatakas pa. Ayan mga kapaders, oh. Yung sima ng pana ko nakalabas na.
Naroon mga kapaders, si Kadabis Rico may pinapanang pugita, manalang gabi kung tawag sa amin ay tibugok dito sa Quezon. Ayun, sige langoy, yun, huminto rin mga kapaders, panain mo na, baka sumuot pa. Yun, tinamaan din mga kapaders, ay talagang nakalpas pa. Ayun, sige langoy mga kapaders, naghahanap ng masuotan na butas yan. Sige, bilis-bilis Kadabis Rico at baka sumuot, sayang yan. May ginapang ulam niyo yan, gataan. Yun, tinamaan din mga kapaders, nahuli rin sa wakas. Ay mga kapaders, hanggang dito muna aming video sa pamana ni Kadabis Rico. Maahon muna kami at makain. Maluto kami ng ulam ngayon.
Tama mo.
Ito talaga.
Hmm, lighter mo niya. Tarog lang mo kusog kaya. Ah, hindi naman kita ng libre one five.
Five. Yik.
Natusiw. Oh.
Ah, light na hulog ko lighter na dilaw inay. Pero muna, mahiling man yung plato tang yapak.
Ay, mo to. Ay, mo to. Buah, diya.
Kaya bahala yan dyan.
Ikaw pantanin sa baw.
Ayaw may mag-sponsor.
Nik.
Hmm.
Nang
Plato.
Padala ko ng plato.
Hmm.
Ala, sige na nga ni.
Sabi si Tia Bu, kamot na naman yung upong. Oh. Kasandok nung sabaw.